Ko makita kung may magbago ba o anong ipagkaloob sa inyo ng Diyos, yun yung purpose doon. Pero depende sa ano kasi ninyo, kasi yung sa'yo kasi, ang isa yo, yung dalawang mata mo na bulag, na hindi na makakita, kaya hindi yung basta-basta agad na matapos ng 13 days.
Ah, opo. Oh.
Kasi yung dati mong mata, puting-puti yun, di ba?
Ah, opo. Opo. Okay, ngayon po, bumaba na po yung puti.
Oh, yan, oh. Idikit mo nga sa ano may kamera yung ano mata mo.
Mga opo.
Yan. Lumiit na yung puti sa ano sa itim.
Itim.
Dati makapal yan eh.
Sabi po ng kaibigan ko, ano, luminaw na po yung, ano, yung puti. Ay, yung itim ko, nakikita na daw.
Oo, nakita na. Yung unang gamot ko sa inyo, hindi yan makikita eh.
Oo po, puro puti po yan.
Oo, yung kabila nga, tingnan mo yung kabila. Tingnan ko yung kabila. Yung kabila. Yung kabila, oh, malinaw na malinaw na.
Oo, pero hindi ko nakakakita kasi pumutok daw, sabi ng doktor, pumutok na daw sa diabetes.
Oo. Pero yung ano ngayon, yung isang, wala kang makita doon sa isa?
Ito, mayroon po.
Hindi, yung isa ba? Yung isa?
Mayroon, ito, mayroon po ito. Nakakakita po ako ng tao.
Oo.
Maaninag lang, yung malabo lang.
Oh, pero di ba nakakita na, kasi 13 days ka pa lang eh. Tsaka, ano, tawag nun?
Opo.
May puti ka pang konti sa mata. So, kaya nga ituloy mo. Nakapag-text ka na, di ba?
Opo.
Nakapag-type ka na sa cellphone.
Opo.
Oh, so ibig sabihin, nakakita ka na sa ano, nakakita ka na sa mga litra, di ba?
Nakakatay po ako. Opo, nakikita ko na nga po yung orasan at saka yung nagsisilpon po ako, lagi po ako nagtatype tapos katatawag lang ng anak ko.
Oo, oo. So, ang ano ko diyan, hangad ko na tuloy-tuloy ang pag ano niya kasi nalinis na, nakita na nga natin eh, na dating puting-puti, hindi ka na makakita talaga.
Opo.
So, at least,
Saka po, master, yung mata ko po, may time po yan siya nga umaagas yung tubig na malagkit, itong may puti.
oh, dati yon.
Ngayon, nung tapos na ako nag-inom ng kalamansi, lagi ko po nararamdaman, ginaganon ko sa umaga, marami pong tubig na lumalabas, dati dry.
Oh. Ah, dati dry siya.
Opo, wala akong tubig.
Ah,
Kaya pagka nadadry siya, masakit. Ngayon, hindi na siya masakit.
oh. Oo. At least ano, yung nalusaw na puti din, baka winas out niya siguro.
Siguro po.
Oo.
Saka ano po, saka po, magana ho yung pakiramdam ko. Ang pakiramdam ko na lang manhid, kaya kailangan ko ang langis panghilot dito sa mga manhid sa katawan.
Ah, oo. Oo. Unang-una, pasalamat tayo sa Diyos, ano, purihin ang Diyos na nagpagaling. Una, nagkaroon ka ng paningin uli.
Opo. Opo, salamat.
Yon ang malaking, yan ang laki natin pasalamat sa best friend ko na hindi kayo binigo ng Diyos sa ano, sa kahilingan ninyo na maibalik ang paningin ninyo sa dati na dati kayo nakakita tapos biglang nawala.
Maraming salamat po kay Jesus Christ. Opo.
Ilang taon mong ano yan, ilang buwan mong hindi ka nakakita?
Ano na po to? Mag-iisang taon na po. Isang taon at kalahati na po.
O isang taon at kalahati hindi ka na makakita. Grabe, no?
Mm.
So makita mo lang ang ano mo lang, madilim lang.
Eh, po, kumilos. Ang ano po, nakakakita naman ako kaya lang malabo. Hindi ako nakakapag-usap.
Ah, yung ano, yung aninag mo lang sa sinag, ganon.
Opo.
Oo, pero hindi talaga yung makakita ka na makabasa o ano. Hindi.
Oo.
Oo.
Dumating ang point na hindi ako makabasa. Mga 5 buwan yata.
Oo, di, tsaka,
Lagi lang ako tumatawag lang ako sa mga anak ko.
oo, hindi ka makakita. Pero yung tao, hindi mo maaninag.
Hindi pa po clear, hindi pa clear malabo.
Di ba, dati ba, yung nawala kayo ng paningin, hindi mo maaninag mga tao?
Hindi po ako nakakakilala ng tao.
Oo.
Tatanong na lang ako.
Oo, kung sino siya.
Opo.
Oo, at least ngayon,
Pero ngayon, medyo nakakakilala na po ako.
nakakita ka na, nakakilala ka na.
Opo, salamat po kay Jesus Christ at sa inyo po.
Oo, maraming salamat sa Diyos.
Marami pong tulong ninyo sa akin.
Purihin ng Diyos. Oo, yan, libre yan lahat. Saan kayo maghanap nun? Libre.
Opo.
Oo.
Saka po, Master, ihingi po ako ng gabay yung anak ko po kasi ngayon nagbiyahe papuntang Canada. Gusto ko po silang gagabayan ni Jesus Christ.
Oo, di, ano.
Kasama po ang aking apo.
Oo, ang ano lang, magbasa lang talaga sila sa, <clears throat> ano, magbasa lang sila sa Facebook, tapos manood ng mga live sa YouTube, tapos pag naniwala sila mag-share, nakita na nga nila sa iyo mismo na ikaw ang panalaminan na paniniwala mo, eh, bumalik yung paningin mo, nakakita ka na, di ba?
Opo.
Ano bang, ano?
Eh, hindi pa po kami masyado nagkakausap ng anak ko ngayon. Tumawag lang saglit kasi nasa airport sila.
Oo. So,
Kaya yung po, pag ano, magchat-chat ako sa anak ko na gano'n ang gagawin niya.
oo, kasi nandyan na sa'yo, ikaw ang naging halimbawa, nandyan ang pinagkalooban ng Diyos, eh, ano bang patunay ang gusto nila, di ba?
Tulungan niya ako.
Opo.
Oo, nasa pamilya na niya mismo. So, ang paggawa ng lana, ang gagawin mo ha, kung ilang niyog, gano'n din karami ang kalamansi.
Opo.
Kung tatlong niyog, tatlong kalamansi din. Tapos pigaan mo habang pakuluan. Tapos pag nalana na, eh, message mo lang ako o mag-miss ko, mag-video call para i-bless natin ha.
Opo. Opo. Opo, salamat.
Para magamit po rin mag-massage-massage.
Tapos yung kalamansi po, ituloy-tuloy ko rin po. Iinom pa ulit-ulit ako nun.
Oo, tuloy-tuloy mo para ano, para gusto ko luminaw ng mawala na yung ano, puti sa itim ng mata mo. Manipis na, konti na lang kulang yan.
Opo.
Oo.
Saka yung kabilang mata ko po, itong malinis, lagi po nagluluha ang lagkit, parang may asukal.
Oo. Oo, sige, tuloy-tuloy mo kasi malay natin, ha?
Opo, salamat.
Oo. Oo, sige, sige. Oo, maraming salamat, ano?
Salamat.
Oo, sige, sige. Ganyan mo lang pinapagawa ko.
Opo.
Oo, sige, sige. Bye-bye. Ayan guys, yun yung isang taon kalahati pala yun guys, yung ano nangyari sa ano ko? Sa cellphone ko. Ay, madilim. Biglang dumilim, ha guys. Ba't madilim? Ano nangyari? Sige, ayusin ko yung cellphone ko guys, madilim oh. Yun yung hindi makakita guys, nga nakakita na. Maraming salamat sa mga nanood. Ano? God bless sa inyong lahat. Bye-bye.